So guys, so nandito tayo sa ano ngayon, no, sa Malabon Zoo. So ito na po yung mga ano nila, uh, animals. So yun. So by laki yata to dalawa, no. So yun. Uh, punta tayo dito sa kabila. Ito iba naman to, no. So oh, pareho lang kulay. Ito pareho lang yan. So dalawa pa rin sila yan, dalawa. Tapos dito. So, sa Malabon Zoo tayo, Malabon Zoo. Susunod naman ito. So ganun pa rin siya, no. So yun. Tapos ito yung Philippines ibon yata, no? So
Ganun yan anak, tingin niya sa inyo pagkain kasi yan.
Pag gumagalaw kasi.
Oo, kasi yun ah. Lalo na pag yumuko yan ito.
Andar ka, tingnan. Ay, galaw ka.
Yung isa, yung nandun, may tunog pa yun pagka gawa
Ba't mag-iisa?
Susunod doon tayo sa Ninoy.
so yan. So so ito daw yung Philippine Eagle, no. So ang laki. Yun. So guys, no, maraming tao din dito, no. So dito manok siya, no. So kabi rin sa amin pag uh, laki. Tapos tapos ito, no. So manok na.
Ayun, oh. Parang nakakita pa rin ng pusa ano, no? Oh. Hmm. Ng pusa.
So guys, no. So ito, punta tayo dito. So ito po yung animals dito na malaki din, no. So ano yung pangalan dito? So ito po yung naka ano eh, gumamila eh. So hindi ko alam kung. Tapos ito guys, no. So ito po owl. Owl siya, no. So tulog, no. So nakapikit ang mata niya eh. Tulog. Ito pa guys, no. So yun, no. Ibang ibon ng klase, no. So medyo ano eh, harang eh. Hindi natin masyado ano. Ah, uh, eagle owl, iba din to. So yun nakalagay, no. Bubo Bubo Philippines, no. Bubo Bubo Philippines, yun ba yun? <laughs> Yun, no, guys, no. So dalawa yun guys, may nandun yung isa. So medyo yun, no, nandun nakatayo. So yung isa doon doon nakatayo. Uh, nakatayo. Uh, tapos ito. Ito lahat na. So lahat na, na video natin lahat ng mga ano dito, animals. Yun, nakahiga. So rabbit.
Yun. So, let's go tayo sa iba. Ikot tayo. So, ito. Ano ba to? Oh, ibang ano to, mukha to. No? Oh, ibang ibon siya, pero iba naman siyang mukha. So, nahiya pa siya, oh. Nahiya siya, nahiya. Oh, seventy-three. Ito ba? Luhat. Ano yan ba yung pangalan? Family name. Mar... Mer... Taki. Ito po pala. Yeah. Oh, guys na. So, oh, gana. Oh, gana, gana. Michiko. Yun. Ayaw gumalaw. Yung isa. Dahon lang pinapakain, ah.
Kinakain pala niyang gabi.
What's the bed name for the iguana?
Ang laki.
I don't know.
Dirty baby.
I found this.
Oh. Payat no, parang gutom siya.
And then from the tree. From the
Oh, ang laki ng isda, ha? Ang laki na yan, ah. Grabe, ang laki na, ha?
tiger.
Guys, no? Dito na buhaya, oh.
Gutom?
Gutom yan, sa nga nga. Ibutang na yung kamot dira na ay.
Sarap ka.
Natulog ang usa, eh, no? Dakuha ka, no? Pwede na sakyan.
Sakin, gutom guro na.
Ah, gutom na siya. Ganyan na pagpagkain. No? Pasas, salamin yun eh.
Maganda doon sa Manila.
Sa, sa iba, oh. You know?
Dati, sama-sama lahat ng mga isda. Ngayon, physical das. Puro physical na sila ngayon ah.
No.
Ay, meron pa dun din, oh. Eh, yan. Ano to? Sorry.
Ano to? Ay. Nag-kiss kayo? Okay.
Tortoise.
Ayan, Uy!
Tortoise.
Tortoise.
Ang cute oh.
White tortoise.
Lumilipad. Lumilipad si Idol.
Tortoise. Uy, ang laki oh. Elepante.
Parang walang lumilipad. Lo! Mo
Ano tawag?
Alligator.
Argus.
Ang laki. Alligator pala yun.
Wala nang doon. Ay, ito meron pa oh.
Uy, papunta siya dito. Hi, Be! Hi, mga be! Uy, Be. Hi! Tumingin! Oh, nice one. Picture ako.